Ayun oh, dahil nagutom na dahil sa kalalakad. <laughs> Dahil bumili kami ng mga gamit sa paaralan dahil pasukan na naman. So pagkatapos namin magpagupit, eh dito na kami nagdiretso dahil nagugutom na rin kami. <laughs> Ayan oh. Yung tatlo lang kami dahil yung dalawa kong anak ay naiwan sa bahay. O ayan mga kahabhab, papasok na tayo dito sa Eat All You Can Buffet. Buffet. Ah, buffet. Buffet pala. <laughs> So ayan, marami din silang mga ulam dyan, pero konting lang yung ano ko, inulam ko dahil yun lang gusto kong kainin, oh, di ba? At saka may ano to, pag may natira, naku, magbabayad ka. <laughs> So ayan mga kababo, marami silang putahe, mga pork at saka itong seafoods na may crabs at ano, hipon lang yan, hinalo na nila, pero kinuha ko talaga dyan yung crabs lang <laughs> dahil nako, pag ito talagang crabs ay nako, sigurado ito lang talaga yung akin, oh, di ba? May magulay gulay pa, may yung kilawin, kinilaw, kilawin, iba pala yon, kinilaw, ayan, may humba, ayan ang humba, at saka ito yung kinuha ko na kaldereta, but ribs ng pork ba, yung kaldereta nila. So ayan mga kahabhab, meron pang mga side dish yan sila, nasa tapat lang yan, hindi na ako kumuha. Dahil ang kinuha ko lang doon ay yung mga fruits. So ayun mga kahabhab. At ayan, marami nang kumakain. Yung bunso ko, <laughs> kumuha na rin. <laughs> So ayan mga kahabhab, oh, pila-pila tayo dahil naubusan ng rice. <laughs> At syempre, habhab na. O ayun, oh, di ba? Patikim-tikim pa, di ba? Ang sarap ng ano nila, yung sabaw. Sabaw ng beef, bulalo ata yon. Sa naubusan ng laman, kaya sabaw na lang yung kinuha ko. <laughs> O, di ba? Basta yung kinuha ko lang, yung mga crabs lang at saka yung kinilaw na isda. At saka yung salad na guso. O, di ba? Alam, di ba masarap yung salad na guso? O, yun lang, seafoods birada ba? At saka may konting dalawang ano lang yon, yung kaldereta, dalawang, akala ko kasi kambing, yun pala, karne pa rin. Kaya dalawang hiwa lang yung kinuha ko sa kaldereta, ayos na ako doon. <laughs> Yan talaga ang hirap pag nag-eat all you can kami. Lugi kami, dahil kami gaano talagang kumakain, hindi kagaya nung makikita mo sa ibang nako.
Parang gusto atang tikman na lahat na yung putahe. <laughs> Pero sa akin dalawang ano lang, ito lang talaga yung gusto ko. Alam mo na pag gusto mo, yun ang kunin mo. Dahil kung di mo gusto yung iba, ba't mo kunin, di masasayang na rin eh. Nagbabayad ka na, din may tira. O, di ba? <laughs> So ayan mga kabhab. Grabing kain ko dyan sa crabs. Crabs na maliliit ba? Hindi lang malaki, maliliit, pero matataba nako. Yung tingnan yung kamay ko, nanilaw-nilaw na. <laughs> Ang dami, taba talaga yun ng crabs. Siyempre, yung kinilaw, hindi talaga mawawala yan. At saka yan oh, yung guso na salad na guso. Kaso, parang hindi ata ito <laughs> hiniwa-hiwa nila. <laughs> Ang lalaki. Oh, diretso na. <laughs> Oh, di ba? So ayan mga kabhab, malapit na tayong matapos kumain. Dahil ayaw ata ng ano yung kulog-kulog na dito sa amin ba, na uulan na naman ata. O di ba? O tingnan mo paano kainin yung crabs. <laughs> So paano yan mga kabhab? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!